Hindi madaling mawala ng mahal sa buhay, lalo na kung marami itong naiwang alaala sa bahay na iyong tinutuluyan. Pero papaano kung sa tindi ng pangungulila ay para bang nagpaparamdam at nagpapakita ang mahal mong yumao?
Ako si An-An, nakaranas ako ng mga pagpaparamdam ng lola ko nung siya ay namatay.
Ikapitong araw daw ng libing ng kanyang lola nang magsalo-salo ang kanilang pamilya. Hindi naman daw nila inaasahang makakasama din nila si Lola sa okasyon.
Nakita ko talaga as in yung lola ko na kumuha talaga siya ng malagkit. So sabi ko sa sarili ko, oh my gosh, no. Parang alam mo yung pakiramdam na natatakot ka, nabibigla ka, pero ayokong sabihin, nakatingin lang ako sa mga kasama ko.
Hindi lang daw si An-An ang nakakita, kung hindi pati na rin ang iba nilang mga kamag-anak.
Tapos yung tita ko sa malapit sa akin, bigla din siyang tumayo, tapos kinuha niya ba naman yung jacket tsaka bag niya, tapos umalis siya.
Sa tingin ni An-An, kaya madalas magpakita sa kanya ang lola ay dahil marami silang pinagsamahan.
Kasi pag may sakit si Lola, laging ako yung parang nagbabantay, ganun, hanggang sa namatay siya. Kaya yun yung naiisip ko talaga na bakit ako pa yung nakakita sa kanya, eh yung mga kasama ko hindi nila nakita.
Tumagal pa raw ang pagpaparamdam ng kanyang lola kay An-An.
Paggabi, may naririnig akong kumakalabog, ganun sa kitchen. Pero alam mo yung nauunang nagigising sa amin doon sa bahay, pag doon si Lola natutulog sa bahay, siya kasi yung nauunang nag-prepare ng breakfast namin. Yung feeling ko nandun talaga siya pag natutulog ako. Yung pakiramdam ko na parang lahat ng balahibo ko tumaas. Tapos yung takot na takot na parang ayaw mo huminga. Yung alam mo ba, yung nakaganyan ka lang tapos pinipipigilan mo yung sarili mo talaga. As in, na ganyan ko talaga.
Kung ano-ano na raw ang ginawa ni An-An para tumigil sa pagpaparamdam ang kanyang lola, pero wala pa rin itong epekto. Hanggang sa napilitan na raw ang kanilang pamilya na lumipat na lang ng bahay.
Mas pinili naming umalis. Pero ang hanap buhay namin talaga is dun sa probinsya. Kasi may mga tanim kami dun, mga hayop, ganun, na inaalagaan.
Gayunpaman ay nangingibabaw pa rin kay Ann ang pagmamahal at pangungulila sa kanyang lola na noong buhay pa ay naging kakampi niya.
Dami kong iniisip, lalo na pag-stress ako, wala na akong lalapitan kasi wala na si Lola. Kasi sa kanya ko lang talaga kinikwento lahat-lahat.
At para pag-usapan pa yan, kasama natin live si Dr. Joan May Perez Rifareal, naging chief resident in psychiatry sa UP PGH Hospital. Good morning, Doc Joan!
Hello. Good morning, Ma'am Chiki. Thank you very much for having me.
Oo. Yes, syempre natataon itong pag-usapan natin dahil medyo nakakatakot talaga.
Yes.
At yun nga ang siguro sinasabi din ni An-An, narinig natin.
Mhm. Yes.
Etong tanong ko sa inyo, Doc.
Yes.
Kasi usually yung ganyan, tatanungin si An-An, woo, steer naman yan, nananakot ka lang, wala ka naman talaga nakita.
Aha. Mm.
Normal ba na, kasi nag-i-insist si An-An, may nakita talaga siya?
Normal 'yun kasi for someone na recently nagkaroon ng loss, na dumadaan sa isang proseso ng grieving, pagluluksa, Ma'am Chiki. Ang tawag natin dito, may tawag yan, Ma'am Chiki.
May pangalan.
Ang pangalan niyan is post-bereavement or grief hallucinations.
Oo.
Hallucinations meaning kahit wala naman talaga doon, but meron tayong nakikita, may nafe-feel, may naaamoy. Especially kung ito ay from that person, no, na biglang nawala or pumanaw na very, especially sa mga pumanaw na very close to someone.
Right.
Kasi, ay, yes, Ma'am Chiki.
Oo, I was gonna say, kung talagang tunay na tunay yun, as far as you're concerned, nararamdaman mo, nandun talaga, yun ang hallucination, hindi po ba?
Yes. Hallucinations. Pero let me clarify, Ma'am Chiki, na itong hallucinations na ito, normal siya ha. So, kailangan ma-emphasize natin yon na huwag matakot. It's normal.
Normal for the grieving process.
For the grieving process, lalo na doon sa person na nakakaranas nito, huwag silang matakot kasi ang question always is, ano bang nangyayari sa akin?
Yes, yes. Yes. Aha, nasisiraan na ba ako?
Kakaiba ba to?
Yes.
Kasi syempre sometimes frightening kasi nga lalo na kung first time mong ma-feel yon, but normal siya sa proseso habang tayo ay dumadaan sa proseso ng pagluluksa or what we call grieving process.
Right. In fact nga, napag-usapan natin, Doktora, it's also even healthy. Healthy yan para sa mga nahihirapan makamove on.
Yes. Correct, correct.
How so? Bakit healthy?
Healthy siya. Tandaan natin, Ma'am Chiki, na sa pag tayo ay dumadaan sa pagluluksa, na yung grieving process, meron talaga siyang proseso na kailangan natin pagdaanan. And part ito, itong may mga nakikita tayo, nararamdaman, nafe-feel, doon sa proseso ng grief, grieving process na yun. Meron kasi siyang mga stages at of course, iba-iba yung pagproseso per individual.
Yes. Right.
Depende din sa how close they were doon sa nawala, depende sa kanilang relationship. At ito ay nakakatulong kasi alam natin na ang relationship naman natin doon sa namayapa is hindi naman nag-e-end physically pag sila ay nawala.
Pagka namatay sila.
So, ito ay way para doon sa naiwan to feel that connection pa rin, to feel connected.
Ayun. At bigyan sila ng oras, di ba? To sort it out at ma-process.
Yes!
Yung 5 stages of grief: denial, anger, bargaining, depression, acceptance.
Depression, acceptance.
So usually yan yung ruta sa acceptance, no? Kasi iba-iba rin tayo kahit may mga stages, hindi po ba?
Yes, towards iba-iba. Iba-iba siya, Ma'am Chiki. And again, itong proseso na to, pwedeng hindi siya linear. Hindi siya
Opo.
Pwedeng tumatalon-talon.
Pwedeng mag-jump-jump and it may take some time. Now, ang common question din, Ma'am Chiki, kasi is gaano katagal?
Yun.
Sometimes kasi tinatanong din kami na, "Doc, okay pa ba to na sobrang tagal na?"
Yeah.
Sa mga books based sa psychiatry, no, doon sa ginagamit namin na book na DSM-5, meron nakasulat doon na 6 months.
Yes, DSM. Yes.
Pero tandaan natin, iba kasi sa culture natin.
Tama.
So as Filipinos, allowed tayo to mourn, to grieve, no, for as long as, again, wala siyang time frame na kailangan pagdating ng 6 months, okay ka na. Hindi ganon. Lalo na tayo, we are very close-knit, diba, sa ating mga relatives and family.
Yun.
Ang important lang is alam natin kung kailan na talaga kailangan mag-seek ng help. Kung ito ay nagiging kasi may tawag, Ma'am Chiki, na uncomplicated, which is normal grieving process.
Oo, opo.
Meron din complicated. So ito na yung kailangan babantayan.
Complicated. Tapos yung sinasabi niyo nga na prolonged grief, kung minsan, kung siguro wag 6 months, pero kung talagang taon na at hindi pa rin talaga kayo makabalik dun sa normal na pamumuhay, kailangan sigurong functionality.
Prolonged, yes. Yes. Yes, yung functionality. Kasi sa sobrang distress siguro to the point na naapektuhan na yung functionality, mga gampanin sa buhay.
Yun po.
Like for example, kung tayo ay nagtatrabaho, tapos parang ang impact nito is na-absent tayo sa work, hindi tayo nakakapasok, lagi tayong isolated, nagkukulong, apektado na pati ang ating physical health and well-being, then really mas maganda ay matulungan tayo sa proseso na yon with someone na makakatulong sa acceptance.
Yun po. Yeah. Oh, buti nandun kayo. Ito naman, doktora, kasi meron namang iba, yung iba natatakot, yung iba gusto nilang lagi nagpapakita para feeling nila nandyan lang.
Yes. Yeah.
Eh biglang hindi na nagpapakita. So feeling nila, ano ba to, hindi na ako mahal or iniwan na talaga ako. How would you explain that?
No, no. Of course, kasi sa acute stage, yung the days after nung pagkawala, oo, kakayari lang, merong mga na-activate na brain yun yung biochemistry, no, the biological component nitong kung bakit may mga nakikita or nafe-feel na kakaiba.
Aha. Yung kakanyari lang. Yan, oo. Yun.
Kasi pag tayo ay dumadaan sa isang ganitong klaseng pagsubok or challenge, tumataas, na-activate ang ating sympathetic nervous system response.
Yun, scientific pala, no, doktora?
Meaning, scientific, meron siyang ganon.
Meron talagang nangyayari.
Maraming mga, yung quote-unquote chemicals, no? We call it neurotransmitters sa brain, ang apektado pag tayo ay faced with a challenge na ganito ka-distressing sa isang individual.
Yes. Right.
Now, kaya nagkakaroon ng altered state, na kaya may mga nakikita, nafe-feel, but wag matakot kung hindi na nakikita later on.
Yes.
Wag isipin na hindi na ako mahal, hindi na ako nagmamatter because it may, once, habang tumatagal, naglo-lower na yung mga chemicals na yon, medyo nagsistabilize na.
Ayan.
At ito ay pwede mag-manifest in other forms. Like for example, tayo ay nanaginip about our loved ones na pumanaw or yung iba naman, kino-continue nila to live on, no?
Aha. Yeah.
Yung pinapaano nila, no? Commemorate yung memory, they continue to honor the memory.
Yes.
Yung iba sinusuot nila or ginagamit nila yung ibang mga singsing, mga damit, mga bags ng kanilang mga loved ones.
Yung mga singsing. Yeah. And these dreams, kung minsan, years after, mapapanaginipan mo. And it's really just to comfort you.
Yes.
It's your way of dealing with it and just remembering the, ano, di ba, the presence of your loved one.
Yes. Yes, so correct po. So patuloy pa rin ang connection.
Ayun.
The relationship will always be there.
Yeah. Okay.
Kaya yung sabi, Ma'am Chiki, ng iba na kailan mag-move on. In fact, Ma'am Chiki, we are, hindi tayo nag-move on.
Opo.
Ang tawag natin dito ay na-integrate natin yung experience na yon sa ating pagkatao.
Na iyon. Parang new normal, alam natin lahat yan dahil sa COVID, yung new normal, panibagong normal.
Yes. Yes.
Huling payo kung papaano tayo makarating dun sa new normal at ma-accept ng bonggang-bongga sa inyong, ayan, sa inyong karanasan.
Yeah. Yes.
Anong pwedeng gawin?
Yes. Mas maganda, Ma'am Chiki, pagdaanan natin yung proseso na yun.
Okay.
I-acknowledge natin kung painful, kailangan umiyak, iiyak natin yon, ilabas. And mas maganda, support system is very important. So, be with your family, friends na talagang nandyan to support you through the grieving process.
Yeah.
And know na I'm sure lahat ito ay ano din, no, mag-add sa ating growth as an individual, especially kung na-integrate na natin yung meaning and purpose ng mga pangyayari sa buhay.
Naku, ang ganda nun, Doc Joan. So halos pareho tayo naiisip dahil yung sa akin, tayo mga Pinoy, yung likas tayong mahilig, yung mapamilya talaga.
Yes.
At gusto natin yung may nakikiramay sa atin. Kaya bilang mga kapamilya o kapatid ng mga may yumao, ng mga nangungulila, let's be there for them.
Correct. Yes. Of course.
Dahil alam natin sa pag-aaral na ang mga Pilipino, ganun mas madaling nakakapag-move on, ika nga.
Yes.
Yes.
Yes, support from the family is very important.
Support.
So walang iwanan, especially during a grieving process time.
Yeah. Yeah. And give them time. It's a process, ika nga.
Yes, proseso talaga siya at walang timeline ito na hanggang dito lang. Ano.
Yeah.
Normal lahat ng ating emotions at very valid kung tayo ay nakakaramdam nitong mga hallucinations in the early onset ng grief.
Maraming maraming salamat, Dr. Joan May Perez Rifareal. Thank you so much.
Thank you.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.